Hello guys, good morning. Ang menu natin ngayon, magluluto tayo ng tuna, gawin nating lumpia. At ito na yung mga ingredients natin. Ito yung itlog. Siyempre salt, Magic Sarap, at saka pepper. Slice ng carrots natin, naka-ready na. Meron tayong flour, saka garlic, onion, saka onion springs. Meron tayong ginadgad na cabbage o repolyo. At meron tayong lumpia wrapper. At itong ating tuna. Dalawang can lang ito pero marami tayong magagawa. Okay. Umpisa na natin. Ayan, pagsama-samahin na natin na repolyo. Halo natin yung carrots. Tsaka potato, patatas. At isusunod na natin yung tuna. Kaya binubuksan muna natin ang tuna. Ayan na. Ay, sunod natin yung itlog. Mga tatlong itlog lang, okay na yan. Lagyan natin ang sibuyas, onion, tsaka garlic. Ito guys, tipid ito. Marami tayong magagawa.
Lagay natin ang flour. Ayan, lagay natin salt. Siyempre, susunod natin yung magic sarap. Dagdag panlasa. Lagyan natin yung pepper, yung ground pepper. Medyo mimix na natin. Ang pagluluto nito guys, pwede rin natin gawing burger eh. Hindi na tayo gagamit ng lumpia wrapper. Pero itong gagawin natin ngayon, lumpia. Dagdagan natin ng konting toyo. Lagyan natin ng soy sauce. I-mix lang natin ng maigi. Okay guys, nahalo na natin. Tsaka babalutin na natin ngayon.
Pumapasok. Guys, malapit na. Marami tayong nagawa. Yan guys, mag-init na tayo ng mantika. Okay. Mainit na. Piprituhin na natin. Guys, medyo malapit na. Medyo brown na siya. Medyo itaan lang natin ang apoy kasi para hanggang loob magandang pagkakaluto. Okay guys, naluto na natin ang tunang lumpia. Kung may mga bata na hindi nyo mapakain ng gulay, ito lang ang diskarte para kumain sila ng gulay. Kaya tanungin natin yung bata na kumakain. Hello, Maki, masarap ba?
Apa.
Masarap?
Apa.
Oh, masarap yan. Hindi kumakain ng gulay yan. Ngayon, ginawa naming diskarte para kumain siya. Yan. Masarap daw. Okay guys. Thank you.